Lahat na lang cute.
Ay, retouch ng Lord. Retouch, retouch.
Dati dito sila eh.
Oo.
Nakapo. Yan, dito kami, tas natin sila. Ang cute ng kay ano niya, talaga. Nagulat talaga si George.
Hindi mo siya talaga tumatakbo-takbo kumaano siya.
Ano, gumagano'n lang siya, nakita ko.
Gulat siya nung pagpapatok ng ano, confetti.
Yung,
Kaya pa yan.
oh, 39 minutes pa.
Hindi tatakbo.
<laughs>
Sila Ate Allen, tsaka sila Jelay, oh.
Nasaan? Ba't talo sila? Kawawa naman. Ano ba yung iniinom ni Kuya? Starbucks ata.
Oo nga. Yung favorite niyang kape.
Sa ate ayaw.
Ayaw niya, di ba inaalok siya kanina?
Tsaka nagpe-pray, ayaw niya talaga mag-lead ng prayer. Sabi niya, ikaw na, ikaw na. Tinutulak niya.
Coke lang siya, Coke eh.
Ayan, mag-picture ulit.
Ay, pinipicture.
Sana i-post niya. Soft drink.
Ay, ng Coke, no?
Iced tea Coke ata.
Coke? Si Kuya naka-Starbucks.
Oo. Si ate kaya lagi siyang dinadala ng ganyan. Di ba?
Kaya.
Ha? Si ate. Dinadala siya sa taping ng Bubble Gang. Kaya pupunta sila ng Tagaytay na natulog lang sila.
Ha?
<laughs>
Ano?
Dati, sabi niya, dinadala daw siya sa taping ni Ogie dati sa kay Samsung.
Ano?
Tapos natutulog lang sila. Tapos bigla siyang tumawa. Yung sabi, yung meaning, <laughs> sabi, natutulog lang kami. <laughs> Tapos bigla siyang tumawa. Sino kaya maniniwala na natutulog lang sila?
Ako nag-aaral eh.
Alam mo, kaya siya malaki sa paningin natin kasi, ano, 2007 pa natin sa nakita. <laughs> Oo, oh, kabisado. Napaghahalata ang adik.
Hindi ko sila nakita November. November 24. Yung concert.
Ating musika.
Yan. Nakalimutan. Dumaga tayo. Dapat yung 20 ni Kuya, walang
Eh ako, kung ako yun, di ako papayag.
Parang sinadya na makapag-dance sa mama.
Dapat pag ganun, di ko pumapayag eh.
Hindi alam mo,
<laughs> BI. BI.
sabi, Sawa ka naman isang taon, eh, ngayon tumigil ka naman.
Sabi mo hindi pwede, mamamatay ka. <laughs>
Usap ko ng dalawa. Ako?
Okay lang. Sige lang.
Sabi nila, pag ka na lang dito, mas magiging
Ayan. <laughs> Diba?
Magiging pink na raw yung sabi.
Ano? Ay, kadiri, wag. Kadiri ka. Maganda yung pink kay kuya.
Kaya Ate Joy.
Ano? Ano sabi? Ay, baka chinismis mo ako, nakakainis ka. Uy, nakakainis talaga ikaw. Ang bawat ako. Sa Ate Janice, nakakainis ka talaga.
Bagay na bagay sa bayani sa mukha.
At least mas maganda to, hindi yung kanina.
Sabi mo, kaya ako sumisigaw, nakikigaya lang ako.
Ano?
Nakikigaya lang ako sa'yo.
Tutok na kasi natin sa may print, di ba?
Nag-iisa nga lang.
Sa print.
<laughs>
Lagi sa Divisoria.
Eh, kala ko kasi may kasabay
Korea.
Ay, marunong ka na mag
ako eh. Kala ko may kasabay ako sumigaw, wala pala. May iwan ako mag-isa. <laughs>
Na? Ayaw nung customer.
Hindi.
Pag mukha daw hindi sinadya.
Yan? Buti sa akin marami <laughs> memory.
Baka makita ng television. Ay! Mukhang naglaglag na ako nito ah.